Available ngayon itong 10 Elements na bracelet for men and women. Tapos na itong madasalan at ready na itong magamit ng bagong magmamay-ari. At ito ay pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo. Susuot lamang ito palagi. At ang complete details nito ay babasahin nyo lang dito sa description na nilagay ko sa Facebook at sa TikTok. At ilan sa nagagawa nito ay proteksyon sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. Nakakatulong rin ito magbigay proteksyon sa mga masamang nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kagaya ng mga aswang, sigbin, manananggal, white lady at iba pang mga masamang nilalang na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kasama ng mga demonyo, kapre, engkanto, duwende, tikbalang at iba pa. At ito ay nakakatulong rin magbigay ng proteksyon sa lason na gawa ng mga manglalason, especially sa mga okasyon o pesta o mga handaan na mayroong mga manglalason na nilagyan ng mga lason ang inyong pagkain o inuming tubig ay hindi kayo mapipinsala. At nakakatulong rin ito magbigay gabay swerte sa negosyo at hanap buhay. At hindi ito nakakatulong sa sugal. So sa hanap buhay at negosyo lamang, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa na negosyo o hanap buhay para ito ay mapalago. At ito ay nakakatulong rin magbigay pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika na atake ng mga kaaway na sila lang mismo ang mapipinsala kapag suot o dala ito. For more info, basahin lang ang nakalagay.